Hindi kinakaltasan at hindi hinuhulugan ng SSS. Sus Mariosep. Huling sumbong na ho to, tatlong construction worker, naghahabol ho ng kanilang mga benepisyo. 14 years na raw silang nagtatrabaho pero hanggang sa ngayon wala pa rin silang benepisyo. Si architect ang kanilang amo puro lamang daw pangako, kaya hiling nila gawin na lang silang regular ni architect nang makakuha ng karampatang benepisyo. Buong storya, eto panoorin.
Ako si Ray Quinto.
Rudy De Guzman.
Nandito po kami sa Bitag Kilos Pronto dahil po sa inaan namin sa benefits namin SS, may PhilHealth tsaka yung mga iba pa. Kami po ay isang painter. Ang inaano lang po namin sa pinagtatrabaho namin, may bigay lang po yung ibang benefits na SS tsaka yung pag-ibig. Nangako po si Architect Jimmy Chua na bibigyan kami ng SS. Hanggang ngayon wala pa rin po eh. Ang gusto namin mangyari, yung bigay sa amin yung on namin para benefits namin iba, yung SS, PhilHealth.
Eh kayo nagrereklamo dahil wala kayong 13th month pay?
Opo, wala po.
So wala. Wala ring matanggap sa payslip. Ano man trabaho ninyo mga boss?
Wala rin. Painter po kami.
Ah, okay. Ano kayo? Yung mga construction worker? Ang tanong ko sa iyo, kayo ba'y mga pahinanteng nagtatrabaho sa ilalim ng foreman? Alright. Ang foreman ang kumukuha sa inyo. Ang foreman naman, kinukuha ng sinasabing yung contractor ninyo. <clears throat> Ang contractor ninyo, dikit doon sa sinasabing developer. Alright. So kinuha kayo, ikaw, anong trabaho mo? Pintor.
Painter po.
Walang mga mason.
Meron din po.
So mason kayo. So kinuha kayo sa project na to. Alright. Ang pagkuha sa inyo sa project na to, project lang to. Pag natapos na ang project, tapos na, punta naman kayo sa iba, hanap naman kayo. Okay. Kinalulungkot kong sabihin sa iyo, boss, pag yung mga sinasabing construction worker, hindi sila mga empleyadong tulad ng mga nagtatrabaho sa loob ng opisina, may 13th month pay yon. Pag ika'y construction worker, arawan, lingguhan, buwanan, kuminsan taunan, project ang tawag noon. Pag natapos na ang project, tapos na yung kontrata mo. Alright, kaya hindi ka pwedeng humingi ng 13th month. Ang 13th month, sa mga empleyadong pumapasok na oras sa loob ng isang taon dahil opisina ang trabaho nila, hindi construction. Pag construction kasi field yan, so iba na yan. So ngayon, sabi mo, hindi naman kayo kinakaltasan sa sahod para sa mga benefits ninyo kasi buong-buo ang sahod ninyo eh. Wala silang kaltas. Gusto mo bang sabihin sa 13th month na dapat may 13th month ka?
Hindi naman po.
Hindi, pero itong narereklamo mo ang 13th month.
Yung mga benefits lang po.
Alright. Okay, put this on the air. Just let that Let SSS stay. Okay? O, i-ere ka namin ngayon, ha? Pero ngayon pa lang, sinasabi ko sa 13th month. Pero doon sa SSS, tingnan natin kung nga ba'y tama sila o mali. Kasi hindi ako pwede magdudunong-dunungan dito, ha? Gusto ko ang magsasabi sa ere SSS. Kung mali yung ginawa nila o kung dapat sila makasuhan, kung maaring may pagkukulang kung saan man yon, gusto namin linawin to. Para nang sa ganun, para sa iyo, para doon sa mga nanunood din. Ha? Para matuto. Okay lang sa'yo? Okay? Napakarami ho talaga ng mga reklamo. Klase-klase at samot-saring mga sumbong na dumarating ho sa amin. Iilan lang ho ang pwedeng pagsumbungan. Ang nag-iisang pambansang sumbungan ho ay ang Bitag Kilos Pronto. Pangapi, pangabuso, panloloko, isa lang inyong takbuhan, Bitag Kilos Pronto ni Ben Tulfo. Bitag Kilos Pronto na lang ho, para wala nang likalituhan. Pag sinabing Bitag Kilos Pronto, ako na ho yun. Pag nilagyan niyo pa ng Tulfo, baka magkalituhan. Ngayon, para klaruhin na lang ho natin itong reklamo na to, okay? Sa mga tanong ng mga manggagawa, idinulog namin ito sa Communication Specialist ng SSS, si Lilibet Suralbo. Narito ang pahayag ho na ginawa hong paliwanag din ng SSS.
So, under kasi ng SSS law, no, batas siya na kahit per piece o per project, contractual, casual, basta meron tayong employer-employee relationship, may pananagutan yung employer na dapat ipaghulog niya yung kanyang empleyado. Hindi pagre-remit ng contribution, so may kaukulang pataw na parusa yan, which is yung pwede siyang mabilanggo ng 6 to 12 years. So, papuntahin na lang para mag-fill up sila ng formal na reklamo, which is meron tayong affidavit of complaint na makuha sa Complaints Department o Member Communication Assistance Department para mag-fill up sila at maumpisa na investigasyon dun sa employer.
Hindi ho magkakasyang kulungan ho natin sa Pilipinas kung talagang patutupad ho natin ang batas, kung talagang istrikto ho tayo para doon sa mga hindi ho nagbabayad ng kanilang mga SSS sa kanilang mga empleyado, kay contractual, kay ano man yan, casual, karapatan ho na nag-employer-employee relationship o yung amo mo, eh pwede ka ho talagang humingi ng benepisyo niya kapareho-kapareho kanina dinulog ho sa atin. So malinaw ho yan. Sasamahan ho namin sa SSS nang sa ganon ipatawag ho nito ang karampatang parusa 6 to 12 years na pagkakulong. Gusto ho natin makita ang kulungan ho natin para mabawas-bawasan yung traffic natin sa labas. Ipasok natin sila sa kulong ng mga kulungan, maghihimas na matatabang rehas. Doon sila magsisiksikan, mag-aamuyan sila, amoy putok, amoy pawis, amoy anghit. Lahat, pati utot nila, magsasama-sama sila ngayon, lahat ho ng kanilang, alam niyo ho kasi mga kulungan dyan, nakikita niyo puno na. Imagine, close your eyes.
Try to imagine na lahat ho ng mga tiwaling mga employer, ipasok natin sila. Abay, paano pa ho sila nakatulog nakatayo? Tapos merong nagyuyugyugan sa gabi. Sa likod, merong yumuyugyug. Front, back, front, back, front, back. Ibang klase na yon. Pumadang kailangan doon.